Grabe, sobrang trending itong ilog na to. At matatagpuan lamang sa Masinloc, Zambales, ang Coto Kidz Pool. At bago ka pumunta dito ay panoorin mo muna itong video na to para malaman ang mga dapat gawin at aasahan sa lugar na to. Ito siya kapag weekend. Ito naman pag weekdays. Ito siya pag weekend. At ito siya pag weekdays. At dahil sa sobrang trend ng lugar na to ay marami ng kagaya ko na gusto rin pumuntahan to. Kaya medyo mahirap na rin maghanap ng pupwestuhan ng tent kapag weekend. Kaya kung konti lang ang gusto mo makasabay dito ay pumunta ng weekdays. At kung suswertehin ay mas solo pa tong lugar na to. The best dito ang mag-camping at kung magka-camp ka rin dito ay kailangan mo syempre magdala ng tent at magandang higaan dahil medyo mabato ang campsite. At meron naman mga cottage dito pero hindi pa nila pinaparentahan. Pero pwede siyang pwestuhan sa labas para sa mas magandang flooring. Tubig syempre, lalo na sa mga sela ng tiyan. Pero pag sanay ka namang uminom sa ganito, ay malinis naman ng ilog at malamig pa. Dito na ako kumukuha ng tubig at awa ng Diyos, hindi naman ako nagtae. Pero timingan mo lang talaga na walang tao at sa mismong ibabaw ng agos ka kumuha. Magdala ka rin ng cook set at syempre mga lulutuin. Kahit sa Masinloc na kayo mismo mamalengke bago dumiretso dito. Pwede ka din naman magpaluto sa mga bantay dito. Tawagan nyo lang sila ng advance para mapaghandaan yung gusto nyong ipaluto. At meron din silang tindahan dito. Pero bago kayo mamalengke ay dumaan muna sa office ng tourism at kumuha ng permit sa halagang sixty pesos per head. Dahil hindi ka makapasok sa kids pool nang walang permit. Meron itong tatlong checkpoint na madadaanan at ipapakita ang permit na galing sa tourism. twenty-seven kilometers mula sa main road papasok ng kids pool. At tumatagal ito na isa't kalahating oras. Sementado naman ang daan pero mas lamang ang rough road. Kaya naman to ng sedan at Mio. Wag lang siguro yung naka-lowered. Maulan lang yung time na pagpunta namin. May part dito na maputik pero the rest ay mabato na. Pero hindi naman siya madulas kaya ma-enjoy mo talaga ang rough road nito. Masakit nga lang sa katawan. <laughs> Searchable naman sa Google Maps lahat ng kailangan nyong puntahan. Kaya wala nang problema sa mga lugar. Tip lang para hindi ka mahassle sa pagluto nyo pagdating nyo sa campsite. Dahil alam ko, pagdating nyo ng campsite ay pagod na rin kayo. Kaya bumili lang kayo ng mga lutong ulam o kaya yung mga roasted chicken. Para pagdating nyo ay magsasaing na lang kayo at pwede na kayong mag-relax. At bukas na kayo magluluto ng pang-breakfast. Pangalawang tip, mas maganda sana kung mapag-stay kayo dito na isang buong araw, hindi yung overnight lang. Para mas maging effective yung sinasabi nating unwind. At syempre, piliin ang weekdays. At huwag na huwag mag-iiwan ng mga basura. Please lang, huwag nyo silang gagayahin.
So ayun lang, sana mag-enjoy kayo sa pagpunta nyo rin dito. Ride safe!